Ngayon nga, mga katropa pigs, tayo ay nag-iikot dito sa farrowing area kung saan kumakain nga yung ating mga inahin. Dito sa mga pagkakataong ganito, mga katropa pigs, ay wag na wag nyo pong iiwanan yung inyong mga inahin lalo't bagong anak ang mga ito kung sila ay kumakain. Dahil kadalasan pag humiga ang mga ito, mga katropa pigs, lalo na yung first day old, ay may mga naiipit tayong piglet. So sa ganitong paraan, mga katropa pigs, kung sakali man na humiga yung ating inahin at may maiipit na biik ay magagawa natin ng paraan na itabi yung kanyang mga piglets. So iyon po ay isang tips na maaari ko pong i-share sa inyo para maiwasan po natin ang mortality. At dito din, mga katropa pigs, kailangan ay huwag nyo munang dadamihan yung pagkain ng inyong mga inahin once na ito ay bagong anak lamang dahil magkakaroon po tayo ng problema pagdating po sa kanyang gatas. So lalakas po ang gatas ng ating inahin na hindi naman po makukonsumo ng ating mga piglets na maaari naman pong makasira ng kanyang gatas at mapanis lamang po ito. So dito, mga katropa pigs, ay tinitrain na natin yung ating mga piglets para kumain ng booster para sa darating na aawatin na natin siya ay malakas na siyang kumain ng solid food. So sa ganitong paraan, mga katropa pigs, ay maiiwasan natin yung sobrang stress sa ating mga biik dahil mawawala na nga yung gatas sa ganitong edad. At kailangan na natin silang awatin at kailangan matuto na talaga silang kumain ng solid food. So sa ganitong paraan, mas madali na silang awatin at mas mabilis ang recovery once na dinala natin sila sa nursery, mga katropa pigs. At syempre yung ating mga inahin, once na aawatin din natin, mga katropa pigs, ay wag na wag nyo rin pong dadamihan yung kanilang pagkain dahil po mag-o-over po ng produce ng gatas tapos wala naman pong dedede. So after ilang days ay saka nyo lang po damihan pag malapit na din silang i-breed. So dito, mga katropa pigs, ang pagmamonitor natin ng pagkain ng ating mga inahin, natural na atin dapat tinitingnan isa-isa na kung kumakain yung ating mga inahin para makita agad natin kung sino ang nagkadiferensya. Once po na hindi na yan kumain, mga katropa pigs, ay malamang na may sakit na ito o may nararamdaman na. So magkagayon man, mga katropa pigs, ay atin ang oobserbahan ng inahin para malapatan agad natin ng gamot. At dito din, mga katropa pigs, ay nagwe-wet feeding kami para mas maraming makonsume na tubig yung ating inahin at mas marami naman siyang ma-produce na gatas. So sa age po na ito, dito sa building na ito, mga katropa pigs, wala na po tayong control dito sa pagpapakain at sa pagbibigay ng tubig dahil malalaki na yung kanyang mga piglets. Ang medyo kinokontrol lang natin ay yung mga first week old na anak ng ating baboy. So mas mahirap po pag nagka-problema po doon. So dito po tuloy-tuloy na po tayo kung ano po yung kayang kainin ng ating mga inahin ay ibinibigay po natin at kung ano man po yung kaya niyang inumin ay kailangan po nating ibigay sa kanya. So for today's video guys, ito lang po muna. Maraming salamat sa inyong panonood, pagla-like, pag-share, pag-comment. At kung di ka pa naka-follow sa page ko, follow mo na ako para lagi kang updated sa mga video ko. At kung umabot ka sa dulo ng video na to guys, paki-comment naman dyan sa baba para mapasalamatan kita. Happy farming po. God bless us all. Bye-bye!